So yan oh, may bulaklak na, may buko na oh. Pollinate na siya oh. Oh. So yun, gandang buhay po sa lahat mga ka-agri. Welcome back sa ating channel. Shout out sa bago at regular nating subscriber. Yan, may buko na. So possible na nga siguro itong ano, 15 taong pangarap na ngayon lang posibleng matupad. So sa umaga pong ito, hindi po yun <laughs> ating pag-uusapan, na-discuss ko na yun dati. Ang ating pag-uusapan ay bakit nga ba kailangan putulan itong dulo. Yan o, kita nyo. Yan, kailangan po yan putulin. Bakit nga ba kailangan putulin yan? Sapagkat may napanood tayong vlog ay nabitin po tayo sa paliwanag. Kaya ating pong dadagdagan na po. Ang una pong reason ay yan, puputulin natin. Putulin natin dito ng dito, mahaba-haba. Mahaba-haba na para pakinabangan ng bibili. Bebenta natin po yan, hindi natin tatapon. Aray! <laughs> So yun. Puputulan po natin. Ang prescribe ng aking napanood ay ano, yung recommended niya ay 1 meter. Sa atin po ay ginawa nating at least 2 meter. Ano po, nakulangan tayo sa paliwanag kaya atin dadagdagan. Ano po, ulit-ulit. <laughs> Yan, nakita nyo, oh, nabulaklak na agad siya. O piniprevent natin yan na ano agad siya, magbunga. Dahil nga po parang tao din yan. Pag napuwersa agad, eh hindi hahaba ang buhay. So ating hahakutin, ayan oh. Ang ganda talaga. Ako nalilibang tuwing umaga din. Ito pa dalawa oh, pahabol natin to. Dito nilalagyan natin ng kakwate ng sikreto. May buhangin po yan sila sa halo sa lupa, dumi ng tupa. Ayan oh. Ilalatag muna natin dito. At atin niyang pagpaninda na. Unang benta po namin ngayon. Kaya ako ay pitas ng bulaklak. Ayun oh. Kailan lang ito, wala pa yata 3 buwan ito. Hindi ko na na-record. Ano. First time ko ito after 15 years. So yung napanood ko nga po ay ano, ang reason po nun ay yung even distribution ng nutrient. Dahil ang main, pinaka main niyang ano, branch ito, dito lang siya nabunga ya, kasi nyo. So doon sa technique nito, kapag pinutol mo, ito pa, putulan po natin ito. Yan, oh, kita nyo, oh, nagbubulaklak agad. Eh ang bata pa oh. Ang haba, ang ikli pa lang oh, ay wala pang 2 meters. Babawasan natin ang dito sa dulo. Okay, pawisan at humihingal dahil nga ako'y nagdilig. So yun oh. Kailangan natin putulan dito. Aray, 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 sakit. <laughs> Para ako nakakaramdam ng sakit ano. So, yun oh.
Aray. <laughs> Oo, ganun talaga mag-arte ano. So yun o, kita nyo. O, pinutol natin. Ang resulta po niyan, pag iisa yung nabunga, kukunti yung bunga. Eh kapag ka ganyan, sasanga po yan. Sa kalabasa, mga upo, pwede rin ito. Upo. Kaya lang hindi natin nasapulan, nanghihinayang na tayo. Itong mga nahuli second batch, ang aking susubukan. Kaya may trial na po tayong dalawa. Titingnan natin kung sino mas madaming bunga. Talagang basically, yan ang magiging resulta niyan. Sa mga, unlike sa mga ampalaya. Sa ampalaya po, ay pinupruningan naman mula puno ng 8. Tinatanggal yung mga sanga, itong mga ganitong sprout. Yan o, tinatanggal po yan para sa taas siya magsanga. Ang ano po nun is mahaba ang buhay, mas malalaki po yung kanyang mga bunga at mas madami siyang bunga. Yun lang po ang logic noon. At ako po ay mamimitas na ng bulaklak. Kahapon ay naghandog tayo sa Panginoon. Dinala natin sa lingkod ng Diyos at ay ano, sana nga ay pagpalain ng Panginoon to. Yan o, daming bulaklak oh. Later, bublog natin, kukunta natin yung may pera sa bulaklak. Unang, wala pang bunga, buko pa lang yung nakita nyo. Nilagyan natin attractant sa mga bees sa tabi, itong cosmos. Dahil may alaga din tayong mga stingless bees dito. Pinakayap natin sa dragon, kukontrol natin later pagka may bunga na. Para mas magandang vlog yung sa dragon, pinakayap po natin para maganda ang kwentuhan natin. So baybayan nyo lang po ang ating mga kwentuhan dito. At kung hindi pa po kayo nag-subscribe, ay mag-subscribe na po kayo para tayo ay at i-hit nyo yung bell para updated kayo sa mga marami pa nating mga matutuklasan sa agri. Ano, at marami tayong agri kwentuhan gusto i-share sa inyo. Nakaalaman na libre po yon kung kayo magsasubscribe. Maraming salamat. Please support all Filipino vloggers. Ipakita natin sa mundo na nagkakaisang lahing Pilipino. Bye-bye and God bless. So good morning mga ka-agri. Welcome back sa ating channel. So ito po yung ano na, umagang kay ganda po ay resulta na nung pinutulan ko oh. Tingnan nyo. Totoo nga. Na-prove natin na totoo. So dalawa lang yung patutuloyin natin. Tingnan nyo yung pinutol ko. Oh, yan oh. Ano, after ng ilang linggo lang ito. So ibababa natin ito para siya gumapang. Pagagapangin ko yun dyan. At itong patatlo ay akin na lang pong gagamitin pambenta. Yan. Oo, pambenta na po yan. Para dalawa lang ang kaya niya. So kung sumuli po ulit yun, pambenta pa rin. So yun, mamimitas ako ngayon ng bulaklak.
At ngayon ay magdadagdag po tayo ng eksperimento. Kaya talaga, ito ay hindi ating sarili. Kinopya lang natin sa isang farmer. Yan o, gagawin naman natin isang metro lang mahigit para mas may pulgara siya. O may bulaklak na oh. Ulitin ko lang po, ang purpose lang po talaga niyan ay para sa nanay, mabigyan natin ng pagkakataong yung tamang edad ba at makapaghanda bilang nanay yung ano, yung kalabasa. So yun oh, yun po ang purpose noon. Huwag mapwersa siya na mag-produce agad ng bunga. Nang sa gayon mababansot. Lalaki po yung katawan niya. Yung ugat niya lalagyan natin ng abono para siya ay kumabag at magbunga pa ng mas marami. So itong dalawa, nadoble na yung income ano. Pagka itong isa nandito, papakita ko pa sa inyo. Yan oh, may mga buko na. May mga buko na. Yan oh, nilagyan natin ng saging. Paliwanag ko sa inyo yun kung bakit. Panoorin niyo na lang po. Nasaan na yung isa pang pinutulan natin dito? Pinutulan pa tayo dito. Ayan oh. Naging tatlo. Yung isa naging tatlo. Ayan oh, isa, apat. So babawasan natin. So yun oh, dalawa at tatlo. So ito po yung pinutol natin. So yun oh. Para wag mabansot, ay gagawin natin tatlo lang. So ganun, 2 to 3 lang. Ito naman ay pambenta na. Ganun din. Hahalo natin sa, yan oh, may mga buko na. So, yun, oh. So solve na rin yung problema natin sa talbos. Kasi mostly marami ang bulaklak, pero yung talbos ay nasa short tayo. Mapipilitan tayong bawasan itong upo. Dahil sabi nila pwede rin daw. So yun, okay tayo nito. Meron na dito isang nagyayabang na malaki. So yun lang. Maraming salamat. Bye bye and God bless. Huwag niyo pong kalimutan i-click yung ating playlist pang mas matuto po tayo. Marami po tayo tuturo doon patungkol sa squash production. Doon nyo makikita yung detalye kung ano yung mga pinagagawa ko, paano tayo nagkaroon ng sikretong ganito sa bundok. Bye bye muna po. Naway may natutunan kayo sa maikli nating Agri Kwentuhan.